Ito mga boss, konting tips lang sa mga bago pa lang makakapagbukas ng mga barako. Yan, base gasket. Ito kadalasan nangyayari sa Raider one fifty tsaka sa barako. Eh, pero kadalasan barako. Itong matitigas na gasket ng base gasket. Itong barako kasing to, ano to eh, two thousand sixteen model. nine years na rin, wala pang galaw. Yan, napakatigas tanggalin itong gasket. Yan, kahit katere mo yan, hindi basta-basta rin natutuklap. May naiiwan pa rin. Ayan o. May naiiwan pa din. Ito mga boss, uh, konting idea lang para mabilis nyong matuklap kung wala kayo ng lyabe. Tiktikin nyo lang. Pero huwag nyo lalakasan, baka magkaroon ng ah, wala akong no, wonder po. Wonder no, M U I? Oo. Wala. Sa Yamaha po.
Wait a minute! Who are you?
Tiktikin nyo lang mga boss kung wala kayo ng ano, lyabe. Para mas lumalutong kasi ito eh, mabubuo yan pag ano, buo yan pag natanggal, pag tiniktik. Ah, tiktikin natin. Kaya mabilis na yung matatanggal kapag tiniktik na. Aangat na yan. Ayan o, maangat na o. Yan. Ganun lang mga boss. Maraming salamat.